Ganito yung makikita nyo sa video na to. Nagsushoot kami totally black, as in sinushoot namin sa madilim. Gumagamit lang kami ng ilaw para makita ng camera yung subject namin. Ganito ang shooting style na ginagawa namin kapag bumubuo ng power intro. At kung interesado kayo na matutunan to, just keep on watching. Here we go. Bale, ma'am, ganyan pa rin yung pwesto. Papadaanan ko lang, ma'am, ng ilaw yung pwesto nyo. Sige, Kuya Daps. Ay, Kuya Angelo. Okay, ready tayo. One, two, three, go daan. And cut. Isa pang take. Ulitin natin. Okay, one, two, three, go. And cut. Okay, ma'am, lalapit lang po ako. Okay. Okay, hold lang po. So, Kuya Angelo, patutok nga ako ng ilaw ulit. Pwede patagilirin mo, patagilid sa ano. Sa, yung bang naka slant yung ilaw. Sige, slant mo pa. Okay, ma'am, yuko po tayo. Tingin po sa baba. Yan. Okay. Yan, okay na ako dyan, Kuya Angelo. Paang daan na pag ganun yung ilaw. Tapos, ma'am, pagramdam mo na yung ilaw ay tatama na sa face mo. Tingin ka, ma'am, sa camera ko dito, ha. Okay, ready tayo. Okay, one, two, three. Ayun, sa pa, ulitin ko natin, Kuya Angelo. Okay, ready. One, two, three. And go, ma'am. Tingin sa camera. Okay, isa pang take. One, two, three, and go. And cut. Okay, good sa ko dun. Pero isa pa para safety tayo. Hold lang po, ha. Okay, ready tayo. One, two, three, ilaw. And cut. Okay, good sa ko dun. Okay. Then, lalapit lang ako ng konti. Ma'am, this time, yuko pa po tayo. Dito ang yuko natin, yung dito nakatingin sa may harapan niya, ma'am. Yan. Kaya, kaya Angelo, patutok ng ilaw sa may baba niya.
Ganito pa rin.
Yan, oh, okay ako sa ganyan pa rin. Okay, hold on po, ah. Okay. Kuya Angelo, padaanan mo nga ng ilaw. Stay lang kayo sa pwesto, ma'am. Wala po kayong movement for now. Okay, one, two, three, daan ng ilaw. Isa pa, mas smooth pa dyan. Go, daan. Kahit medyo mabilis. Go. Daan lang. And isa pa. And cut. Okay, good sa ko dun. Kuya Daps, meron ka ba dyan? Habang nagsushoot yung photographer natin, I know marami kayong tanong. Nararamdaman ko kayo. And I know yung iba sa inyo, first time lang makakita nung gamit na mga ginagamit namin dito sa shots na to. First, unahin muna natin yung ilaw. Hindi ko to pagmamayari, hiram ko lang to sa kapwa ko shooter. Ito yung non-light na ilaw na kinakabitan ng projector. Sa projector na yon ay pwede mong gawing iba't iba yung ipoproject niya na hugis ng liwanag. I wish ma-explain ko sa inyo lahat kung paano ba siya gamitin at kung paano siya nagwo-work. Pero so far wala naman akong ganyang ilaw, hiniram ko lang yan. And hopefully siguro in the future baka malay mo may magpahiram sa atin ng ganitong product. Siguradong mas marami akong mai-share kung paano siya gamitin at kung paano siya nagwo-work. Ang tangi lang meron ako at ginagamit ko yung ganitong Godox na S L sixty W. Ah, pero itong nasa video na to, hindi po akin yan. Galing po yan sa Reymer Studio. At syempre ang video na to ay from Reymer Studio.
Ah, Kuya Angelo, patutok nung ilaw sa kanya. Sa mukha. Yan, okay, goods. Okay. Ma'am, same lang ng ginagawa natin kanina. Nakayuko po kayo sa baba. Pag ramdam nyo na yung ilaw ay tatama na sa mukha nyo, tingin po kayo sa camera. Sige, Kuya Angelo, it's up to you. one, two, three, daan ng ilaw. And cut. Isa pa nga take, ulitin natin. one, two, three. Mas mabilis, Kuya Angelo, go. And cut. Okay, good. This time, uh, ulitin lang natin yun. Wala na masyadong... Yan, okay. Tingin ka lang sa camera ulit, mama. Okay, Kuya Angelo, sige, padaanan na ulit natin. Okay, one, two, three, go daan. And cut. Isa pa, ma'am. Nakayuko po muna ulit tayo. Okay, one, two, three, ilaw. Tingin sa camera. And goods. Okay, goods ako dun.
Pantay naman. Pantay na.
Oh, go, Kuya Daps, go. Okay, may magtatanong dyan ano yung nasa ibabaw ng lens ko na parang salamin na bilog. Ah, ignore nyo lang yan. Actually, wala siyang kinalaman sa mga shots na ginagawa ko. Isa lang siyang filter na kinakabit ko kapag kailangan ko. Hindi ko na muna explain sa inyo kasi ko-content ko din yan in the future. Sa ngayon, hayaan nyo lang po siya. Hindi pa natin siya kailangan dito sa mga shots na to. And also, kung matagal ka nang nanonood sa mga video ko, I think this is the first time na ipapakita ko na gumagamit ako ng lens na eighty-five millimeter at ito yung Sigma eighty-five millimeter one point four. Speaking of this eighty-five millimeter, yung focus niya automatic na at I can guarantee you mabilis talaga yung focus nito. Pero at this point, sa mga ganito kasing eksena, hindi advisable yung automatic focus. Kailangan marunong ka rin talagang mag-manual focus kasi mas accurate ang manual focus kapag ganito kadidilim yung mga shots. Lalo na kung yung subject mawawala sa screen dahil didilim tapos babalik yung liwanag, sigurado kung mahihirapan yung lens mo na mabalik yung focus dun sa subject mo. So my advice is learn how to shoot manually. So now you got the idea, and marami pa akong mga ginawang shots kagaya ng mga ipapakita ko ngayon, ng mga ganito, more on camera movement at lahat yan ay kinunan ko gamit ang tripod. In my opinion, dito sa pag-shoot ng mga power intro, wala siyang specific rules kung ano yung dapat mong i-shoot, kung ano yung camera movement mo, actually kung ano yung lens na gusto mo, it's up to you. Basta ibabagay mo lang siya dun sa ambient ng music. Kasi kadalasan talaga, hindi talaga kadalasan, talagang laging thrilling yung music na ginagamit dito sa mga power intro. Kaya yung mga shots na ginagawa ko, pinipilit ko na medyo mysterious. Kung mapapansin nyo, nagsushoot ako ng mga details lang, minsan kamay lang, labi lang, mata lang. Yung concept na parang hindi talaga niya nire-reveal lahat or hindi niya nire-reveal yung kabuuang shots. And sa magtatanong ulit, ang camera ko ay Sony A seven three. Ngayon balik tayo sa paggamit ng ilaw na to. Actually kapag ka magsushoot ka ng mga ganito, kailangan meron ka talagang assistant. So yung assistant na yon, siya yung gagalaw ng ilaw. Kahit yung mga shots na hindi naman kailangan gumalaw yung ilaw, kailangan pa rin talaga may assistant ka kasi napakahirap mag-shoot na habang nagsushoot ka, ikaw pa rin yung nagse-set up ng ilaw. Napakahirap nun. As in talagang mabablanko ka dito. Hindi mo magagawa yung mga shots na gusto mo dahil sobrang aligaga ka Hindi mo alam kung alin yung uunahin mo, kung gagalawin mo ba yung ilaw, o uunahin mo yung shots mo o yung composition mo. So advice ko talaga, kailangan nyo ng assistant. And kung baguhan ka pa lang, mayroon din namang mga option ng power intro na hindi mo naman kailangan ng ilaw. Power intro pa rin siya pero more on camera movement yung gagawin. And nagawa ko na rin siya, kung hindi nyo pa napapanood yung content natin ganito, ito yung power intro, more on camera movement na hindi gumagamit ng mga ilaw. So kung gusto nyo rin mapanood, mag-iiwan ako ng link sa baba or tapusin nyo lang yung video na to at, at mag-a-appear siya by the end of this video.
Ibahin ko. Ma'am, upo na kayo this time sa may, ito to.
And at this point, nagpalit na ako ng lens and now I'm using thirty-five millimeter ng S L R Magic one point two.
Okay. Uh, kaya nyo ma'am cross legs tapos nakaganon. It's either kanan or kaliwa kung saan kayo komportable. It's up to you, ma'am.
So pinofocus ko muna manually bago ko simulan yung shots.
Sa baba lang, Kuya Dap, Kuya Angelo.
Pahaba?
Ah, pahaba.
Pero ano yung laki na yan? Okay na yan.
Ah, okay ako dyan. Sige. Okay. Then, sige, pa, pa, ano, pag ready ka na, start ako. Yan. Okay ako dyan. Okay, hold on po, ma'am. Ma'am, uh, kukunan ko ma'am na ginawa niyo yung pwesto na yan. So, tanggalin po muna natin, ma'am. On my cue, gawin natin yung pwesto na yan. One, two, three, and go. And cut. Isa pa.
So kung mapapansin nyo, after the shot, tinitilt down ko siya.
Ulitin natin.
Ito ay para sa transition. Para ito kay editor na kapag mag-e-edit siya, magtitilt down yung shots and pupunta sa panibagong shots.
Then, palit tayo ng pwesto natin, ma'am.
So para siyang transition lang. Kung tutuusin, kaya rin naman ni editor maglagay ng sarili niyang transition dito.
Tingin niyo po kayo, ma'am, dito sa po, ah.
Pero syempre, nakakadali rin kasi ng trabaho yung bang parang instant nang darating kay editor yung clips na naka-ready na.
Okay, balik kukunin ko po ma'am na, na lumingon ka ng ganyan. So, simulan natin na nakalingon
Ilalagay na lang at pagsasama-samahin.
Okay, one, two, three, and go. Okay. Kuya Angelo, palakihin natin ng konti, patutok sa may bewang. Yan. Ma'am, kukunan kita na tumayo. Uh, tapos, naglakad kahit hanggang dito lang, mga dalawang hakbang lang, pwede na po. Okay, ready tayo. Hold on po, ma'am, ha. Okay, one, two, three, go tayo. And cut. Okay, isa pa ma'am take. Ulitin natin. Same lang po. Okay, one, two, three, and go tayo. And cut. Okay. Uh, parang nagustuhan ko yun. Ma'am, kunin nyo nga yung dulo ng robe pala, ma'am, na ganito. Yan. Iaangat nyo lang po siya pag ganun, pataklob sa may, ano nyo. Okay, hold on po ha. Tataklob nyo lang po sa may hita nyo, ma'am. Okay, one, two, three, go. Takpan natin. Ayan, cut. Okay, isa pang take. one, two, three. Sige. Okay, ready. one, two, three, go. Ayan, cut.
And may dagdag ko lang ng mga kwento. Tuwing mga morning wedding, kadalasan talaga ang call time namin maaga, sobrang dilim, wala pa talagang masushoot na liwanag. So malaking advantage na meron kang ilaw na ganito. So kahit medyo bukid lang yung place na pagsusyutan nyo, as long as may ilaw kang ganito, nagiging madali din ang makapag-shoot ng power intro dahil madilim pa. And advantage din dito, kahit hindi kagandahan yung location, eh makakakuha ka pa rin ng magagandang shots kasi meron kang ilaw.
Okay. Bali ma'am, kukunin nyo lang ulit yung bouquet kagaya lang ng ginawa natin kanina.
Okay, ready tayo. Pagkuha, pwede kayong bumalik po dyan sa pwesto nyo yan pag nakuha nyo. Okay, one, two, three, go kuha. And cut. Okay, good sa ko. Kuya Daps, meron ka ba?
So ayun na nga, actually hindi pa tayo tapos. Marami pa ako ipapakita, pero at this point ay bibitinin ko muna kayo kasi I want to see you in part two. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko at hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe at pakiclick na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating content. Maraming maraming salamat sa panonood and happy shooting!